Gusto kong gawin dito. Ginawa namin sa Italy, Segway. Pero ito, tour. Magtutour ka sa city.
Oh, sa Italy, sa vlog mo, panoorin nyo, yung nagsegway kami sa park.
May tour guide.
Vlog ni Pappu. Ito naman, tour.
Tour guide.
Woo! Siyempre, may mga shops dito, guys. 15 euro, 12 euro. Siyempre, typical mga souvenirs. Like a cap. Of course, a costume. Mga bata. Ayan, mga manton. Postcards. Guys, meron ding shoot. May shoot na nagaganap dito. Ayan, oh. May ini-interview. Ah, Jules, halika. Ano siya? Ano siya?
Hindi ko alam. Hindi ko alam ako magsalita.
So, ini-interview siya. So, either celebrity siya. Sino kaya siya, babe? Paano mo nalamang chef?
Wala. Akala ko lang yun.
<laughs> Marites.
Hindi, baliktad.
Mamarites kami. Ha?
Akala ko nag-i-interview yung ano.
Halika dito.
Akala ko nag-i-interview yung ano.
Ayan.
Isa.
Yung, ano?
Akala ko yung guy na yun na nag-i-interview, yung Asian.
Ah. Yun, yung maliit. Hindi pala.
Hindi pala. Ay, hindi. Akala ko yung Asian yung ini-interview. So kaya, sabi ko baka chef yung Asian.
Ang in-interview yun, yung naka-white shirt.
Yung isa, oo.
Sino kaya yun? Umalis na, umalis na. Baka celebrity yun, ha?
Ito interview natin to.
Oh, sino? Sino? Interview natin.
Ayan, oo. <laughs> Sa likod, oh. Yan ang interview natin, oh.
Ayun.
Ayun, oh.
<laughs> Kumusta ang buhay, Mickey?
Saan punta mo? Ba't may daga rito?
Saan ang punta mo, Mickey?
Wala ka sa Disneyland, dude.
<laughs> Ayun, ayun, ayun na.
Naliligaw ka yata, dude.
<laughs> Okay. So, dito, ayan yan, pa-picture. Ayun, oh. So, anyway, guys, dito sa Spain, mas may oras kami. Hindi kami kasing ngarag. Kasi sa Paris, sobrang dami activities, nakaschedule, daming invites, di ba, babe, for dinner, na hindi kami masyado relax. Pero ngayon, mas chill kami, kaya mas nakakapag-vlog ako. Like that. Like that.
Yo. <laughs> Subscribe!
Subscribe. Tapos sabihin mo naman, subscribe. Subscribe.
<laughs>
<laughs> Nakita ko, nakita. Ano yan, Mars? Ano sabi mo?
Lalipay-pay na kami sa bahay.
<laughs> Kasi guys, alam mo, ang laman kasi, <laughs> yan.
Ano to eh? Ganyan yan, oh.
Yan, yan.
Oo talaga. Super bigat. Mga 30 pounds.
May justification, ha? May justification ba't mabigat? Pakita natin. Pakita ko. <laughs>
Para sa ano, triceps naman to. No? Direct tama ba ako?
Di ba? Oh, anytime fitness, anytime fitness.
Shoulder ba? Pag gusto mo naman calf, ano?
Shoulder, oh. <laughs> Tricep.
Try, teka, try.
Okay.
Gawin mo talaga yan.
<laughs> Sa sobrang bigat. <laughs> Ba't mabigat?
Oo, sakit sa triceps, ha?
<laughs> Bakit mabigat? <laughs>
Pakita mo kung bakit mabigat.
Squats.
Pag-squatin muna natin. Feel na feel niya eh. <laughs> Oh, bakit? Bakit?
Mga 30 pounds kasi ito.
Kasi guys, <laughs> kasi,
Wala naman.
Kasi ang laman yan, ano, oo.
nakita muna natin. Oh, may first aid kit. Ano ba, ano? Oh, telepono,
Bag rate.
Wala pang takip ang tubig.
shades.
Tignan mo ito, bote ng tubig talaga.
Ano ba yan?
Ayan,
Bote.
Matatapon yan sa bag mo.
oh, inumin ko na dun, Mars, pagdating dun.
Grabe. Matindi siya.
Okay, akin na. Buhatin ko na.
Oo, grabe.
Tanggalin mo na yung tubig mo, no?
Oo.
Madidisgrasya yan.
Iinumin ko yun, Mars.
Grabe siya.
Ah! Sabi ko, ano bang...
<laughs> I love you, Mars. <laughs> Ganyan talaga friends. That's what friends are for. Kahit gaano kabigat ng problema, in my case, yung bag ko, bubuhatin ng mga kaibigan mo for you.
Correct. Alam mo ba kung saan kami nakarating?
Ayun na.
Doon sa dulo.
Kasalanan ni Alex yan, mali yung... Okay guys, pasensya na magulo yung buhok ko. Ganyan talaga kasi mahangin. I-recreate lang namin ni Pappu yung photo namin nung 90s pa. The first time we were here in Madrid, 90, ano yun, 6, 97, 98, na may photo kami doon sa posting yun, yan ang background.
Ewan ko ba kung kailan yan, tagal na. Oo.
Sa Plaza Mayor. O, to, recreate na natin. Thanks to Tessa! Woo! Teddy bear. Mga limos. Boni. Dami tao, dami tao. Ano yan?
Church of St. Ines.
Ha?
Church of St. Ines.
Oh, the Church of St. Ines. Ganda. Oh, Bob, what's the happening? Resting. Uy, gitara! Gitara! Ba?
So now we have arrived in Madrid.
Hola, chica.
<laughs> La chica.
<laughs> Hola, chica, mis amigos y mis amigas.
Ayan, ako tataba na naman tayo rito kasi kakain tayo agad ng paella, tapas, and churros.
<laughs> Tapas. Oh no, yung churros con chocolate.
Churros.
Churros.
<laughs> Ayan.
<laughs> Yeah.
Welcome to Madrid.
Ganda. Ganda. So here we are. Here's my gwapong bellboy. Charot lang. Gwapong bellman. Oh, modern.
Modern. Bagong gawa.
Modern. Oo, at mabango ang hotel. Amoy sabon. Ayan, open yung cabinet. Open style na may pakurtina lang. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Kurtina lang. And then, TV, of course. And then, ay! <laughs> Muntik na ako pumunta doon. <laughs> Akala ko, <laughs> mirror pala. Sabi ko, ay, ay. <laughs> Tanga lang. <laughs> Gulo ng buko. Ano ba yan? Oh, ayan. <laughs> Yung pala yung kabila. Okay, ito. Oh, malaki lababo.
Ayun na, di ba?
Oh, ayan. Oh, modern amenities. Ito maganda. Hindi na yung maliliit na mga bote-bote na tinatapon.
Ah, kailangan na.
Kasi ito refillable. Malaking bote na. Mas gusto ko yung ganyan eh. Oh, pati yun, oh. Oh, modern shower, rain shower. Dapat ganyan na para hindi na yung dinidispose, diba, ng mga small bottles. Okay siya. Luma kasi yun eh. Siyempre, may kape. Ah, wala nga view. Ang view ay building ba? Building ba? Oo. Ay, courtyard. <laughs> Pero ayan, may mga plants naman sa baba. Plantito.
Apartment.
Apartment style.
<laughs> 3 star lang ba to? 4, 3 star to, di ba?
Yun, hindi ko alam.
Obviously.
Okay, here we go. Anong discovery nyo?
Walis plant.
Walis Tambo plant?
Walis tambo plant.
Sigurado kayo ba yun o kamukha lang?
Hawakan mo.
Hindi eh, tunay eh.
Talagang walis.
Nice. First time I saw one. Walking the streets of
Wala mo na lang.
Panambi.
Jules, size mo? Shoes, ay babe, bilang kita shoes.
Ha?
Giftan kita ng shoes.
Mahal yan. Karamihan ng shoemaker yan eh.
Basta magkasya ka dyan. Basta magkasya pa mo dyan, sa'yo na yan.
Ha?
<laughs>
Parang ang sarap-sarap ng mga food.
Oh, tignan mo. Parang fresh.
Oo, ganda-ganda ng ambience sa loob.
Oh.
Tignan mo to, oh.
Ganda. Yeah, what is this?
Buddha's, ano?
Buddha's.
Parang Buddha something yung dito.
Tinanong mo na? Tinanong mo na? Anong...
Tinanong kanina. Ayan ka guys, oh, kakaiba yung kanilang.
Oo nga eh. Ito, kastanyas, meron yan sa atin.
Oo.
Yan, meron sa atin yan. Nakita mo? Kastanyas, meron sa atin yan. Pecans, ito pala itsura ng pecan. Ngayon ako nakita ng pecan na hilaw pa. Ayan, oh. Ay! <laughs> Ganap, ganap. <laughs> Tinanong mo lang yan. Uy, saan ka nakatingin?
Hindi sila nakita kung nasaan sila.
Ayan, ah. Nice. Nice.
Mango. May mango rin sila.
Oh, look.
Oh.
Oh my.
They have their own version of,
Mangga, aloe vera. Ito, hindi ko alam kung anong prutas yan.
eh, bumalik pa si Lori. Ito, ang mangga. Curious ako sa mangga, gusto ko tikman. Ay, iba.
Ngayon lang ako nakakita ng pecan in person na wala sa pie.
Iba. Oo.
Ayan, oh. Diba? Ay, singkamas to? <laughs> Granada. Ito, granada.
Oo.
Doon tayo sa kabila.
Oo nga. Ito, tin.
Pomegranate.
Halloween na sila. Oh.
Ay, oo. Happy Halloween. Ano? O, diba? Oh, ito iba't ibang ano, family ng pumpkin yan eh.
Grabe strawberry dito, ah.
Oo. Tingnan mo yung mga berries, nakaano lang guys, oh. Nakalagay lang, nakaano na siya. Ano, 5 per cup na siya.
Wow, sarap.
Oh, tingnan mo. Look at that.
Oh my gosh, look at this.
Sarap.
Tignan mo tomato nila, oh. Ang laki.
Oh, ang laki. Look at their tomatoes, guys. Oh, yan yung palad ko. Kasing laki na ng buong kamay ko. Nice. Wait, kunin mo ko nito.
Ayan si Mimi, kilala mo?
Ayan, tulak kita. Ay, ang cutie. Ah.
Neon.
Ingat. Hola, hola. <laughs> Hola, ole. Then, purple. Woohoo! <laughs> Si Toto, si Toto. Hi, Toto. Go ahead. Yes, please.
Ayan, teammates, sana nag-enjoy kayo sa part 1 ng aking vlog nung nagpunta kami sa Madrid, Spain. Ang susunod naman, ipapasyal ko kayo sa isa pa ring sikat na lugar dito sa Madrid, ang Mercado de la Paz. Naku, food trip galore na naman ito guys, kaya abangan at manood ng aking susunod na vlog, part 2. Hola, hola! Gracias!